Mga sadik, panoodin ninyo kung paano niya i-repair itong ball joint. Talagang masasabi mo talaga sa mga machine shop, ano, shout out sa taga machine shop. Mahusay talaga silang gumawa. Alam nyo guys, nung panahon ng ako'y nagsisimula sa pag-mekaniko was nineteen ninety. Ang ball joint dati mahirap hanapin at napakamahal. Marami pong gumagawa nito. Ewan ko lang kung meron pa rin gumagawa ngayon. So panoodin natin ang video ito. Yan o, nabaklas niya. So, yan, ispatan niya. Ganyan po yung mga ginagawa dati na mga old school. Shout out dyan sa mga nakaabot mga nineties ninety na mechanic. Yan. Grabe talaga mga talent ng mga Pilipino noon, ano? Uh, mga ganyan, nineties, nire-repair lang talaga nila to. Bali, ang machine shop po ang gumagawa nito, guys. So, lalabas na naman ang mga mekaniko ng mga bata pa lang sabihin, hindi pwede, hindi obra to. So, bilog na, parang ano na, jolene ng bilog. <laughs> Yan. So, nakuha niya na yung tamang bilog ng kanyang ball joint. Ginagawa naman niya ngayon yung takip. Galing, ano? Hanga talaga ako sa mga machine shop na ano, magagaling. Maraming mga mahuhusay na Pilipino sa machine shop. Yan, ginawa niya para maipasok talaga ng maayos. Makaklam. Ginawa niya ng bagong bushing para matigas talaga ang ball joint.
Yan. Kung titignan mo, no, na akala mo madali, madali lang gawin pero mahirap po yan kapag hindi ka po nagtatrabaho sa machine shop. Yan, binutasan niya para repeating ng grasa. Kadalasan kasi sa original walang butas eh. Ayan na. So, nilagyan niya ng grasa. Yan, no? So, hindi niya pwedeng weldingin yan dahil plastic po yung pinaipit niya. So, pupukpukin niya lang ng paikot. Yun, matigas na. Galing. Yan, may bagong rubber na. Ginagawa po yan guys nung mga under chassis specialist ng mga nineties na mga gumagawa ng tie rod, pitman, center post.